Ayun! Shout out guys! Welcome to my YouTube channel!
Sorpresahin kita sa eighteen. Gusto mo?
Nakatulog ba kayo kagabi? Sa kahintay sa mga kaganapan? Ako, inamin ko hindi. Dahil every every hour or what, kinicheck ko palagi ang aking mobile. Ganun pa man, ang video ito ay uh, papakita natin ang mga kaganapan sa ngayon sa malapit ng maganap na birthday bukas ni Beyonce. Pero meron palang uh, binitawang salita si Idol Edu na meron siyang sorpresa. Kaya nangyari, nagsipagdatingan ang mga sponsors galing sa iba't ibang lugar dahil gusto nilang matunghayan, masaksihan kung ano yung sorpresa na ibibigay o sabihin ni Edu kay Beyonce. Kaya tara, panoorin mo natin mga kaganapan sa ngayon, update para sa birthday bukas. Pero sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sa mga bago pa sa aking channel, ay huwag niyo sanang kalimutan uh, pindutin ang uh, like, comment, at subscribe na rin po kayo kung hindi pa nakapag-subscribe. And pakishare so sa mga kaibigan po natin o kasama nating mga ka-E D C diehards. Okay?
At mga vlogger ba yung pinuntahan nyo?
Mga hindi nagpaalam.
Ah, morning po. Grabe oh. Mga gwapa man itong mga... Saan, mga, saan kayo galing?
Manila, Caloocan.
Batangas. Ah, yes. Welcome po. Yan ang mga bisita dito sa Lighthouse talaga ang diretso. No? Oh, grabe oh.
Bigay mo na.
Grabe naman. Bihira yan. Morning sa inyong lahat ha. Yan ang mga ano dito diretso kay Daddy Val.
Oo, dapat.
Oo, walang bypass. Yung iba kasi sa iba eh.
Sabi ni Kuya, Hindi na ito i-upload mamaya kasi dito lang naman.
Oo.
Ganda na
Grabe, iba, iba talaga pag artista na.
Oo, artista na.
Bihira ka.
May regalo.
Ay, okay lang.
Bilang?
One, two, three.
Saan ba dapat dyan?
Tama ka. Ka naman dyan.
Ah. Isa pa. One more.
Wow, ganda ng mga mukha ninyo.
One, two, three.
Mga
Nakakaano.
Oh, tingin, tingin. Yan na.
One, two,
Yan.
One, two, three.
Sama ako dito. Sama.
Hindi ka sumama.
Ang galing mo tingin ng butyo ko. Sanay na siya na may camera.
Oh, dahil bisita.
Uy!
Tuloy, tuloy po kayo.
Hello.
Oh, ay, magandang gabi po.
Leo.
<laughs> Mga bisita. Ito yung ano, nasa, nag-vlog siya dati na nababas siya. <laughs> Nababas. Mabuti naman hindi ka nadala sa bus.
Actually po, hindi po siya totoong vlogger.
Opo.
For family lang po yun.
Opo. Magandang gabi po. Yan. Nako, ano,
Number one fan po ni
number one fan. Kasi wala si Beyonce ngayon ay. Ah.
Ina- inaabot na hanggang madaling araw ng panonood kay Biancy.
Basta, basta sa akin lang panoorin mo. <laughs>
Eh, hindi. Kasama ka na doon.
Tama ko? Yan o. Mga, sila po yung nagpunta sa dito.
Ah, tignan mo, kilala ka pala ni nanay.
<laughs> Galing pa kay Bulacan.
Yes, opo.
Oh, grabe. Saan, sa, sa, sa Bulacan?
Kahapon. San Ildefonso po.
San Ildefonso.
Kanina po,
Ha?
ah, kanina po, galing kami ng Mayon.
Mayon. Grabe.
Tapos, nasusundan namin si Bicolanong Indiano.
Ah, si Robin.
Opo.
Oo.
Sundan namin.
Nasundan namin ka ngayon sa daan.
Ah, saan galing?
Siya naman po ang laging nanonood sa ano.
Bawi na. Oh, ito po.
Galing daw siya sa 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 Naga.
Ito po si Sir. Ito po yung ano, ah, nagpunta rito. Siya po yung ano. Huwag niyo po ibas at ano po sila. Ano po siya, nagpunta po siya rito para, opo, anak mo ito.
Ano ko to?
Oh.
Kaya
Nagpunta siya rito para hindi mag-vlog, kundi gusto niya makita ng mami niya.
Inutusan po ni nanay. Kasi po siya ay nagdi-deliver po ng medical equipment sa sa ospital.
Inutusan. Oo, dito sa, ano, nag-usap na kami sa hospital, provincial.
Nagkataon po noon na wala siyang, nag, na-reschedule.
Oo.
Supposedly, halimbawa ngayon, dapat meron silang gagawin sa ospital, na-reschedule by tomorrow.
Oo. Oo.
Ginawa po niya dahil nabanggit ni nanay na pag may pagkakataon ka, hanapin mo nga si Beyonce.
Kaya nga.
Ayun.
Ah, kala ko.
Nag
Kasama niyo yan eh.
Ha?
Kasama niyo.
Ay! <laughs>
Kailangan niyong i-share, mga kapatid, mga kaibigan, para naman makakita ang buong bansa ng magaganda.
Let's, let's drink for that.
Diba, diba? So, kape po tayo!
Coffee! Subscribe!
Subscribe po!
Like, share, comment, and subscribe.
Comments and like, comment. Like!
Comment.
Ano na muna?
Like, comment, share, and subscribe.
Like, comment, share, subscribe.
Thank
Okay.
Thank you, pare pare Don Pulubi Vlog.
C.
Yan, say, happy happy birthday.
Dito yung isang uh, kaibigan kong isa ring uh, diehard uh, N C. Biancy.
Happy birthday.
So ano pang message mo sa ano? Sa lalapit na birthday ni Biancy ko?
Uh, sana maging uh, successful ang birthday tsaka magtuloy-tuloy yung ano nila, yung kanilang uh, programa, Love Team, uh, para mas more uh, more marami pang mga uh, blessing na darating sa kanila.
Love team. Yo. Blessings. Right.